Jollibee. Lagyan mo ketchup.
Tagal ng chicken. Oh, oh. Tanggalin mo kasi muna yan. May ano na, oh, ketchup na.
Sabi, makikishare ko ng inumin.
Ang tagal ng chicken. Naubos na yung mga spaghetti ng chicken eh. Ay, ang tagal. Mag-isang oras na tayo dito, aba.
Baka magagaling pa ng poultry yung manok ah.
Nuhuli pa guys yung ano.
Hindi, na, naubusan siguro sila. Dami rin naghihintay doon na ano eh.
Nuhuli pa yung hinuhuli pa yung manok guys, ang nauna kanin.
Pag hinatid dito ng manager eh, wag na po sa inyo na, tatampo na kami, kam. Asan yung french fries ko rito?
Ito. <laughs>
Magtutubig na lang ako.
Inom nga. Hmm. Yan lang. <laughs> Kain namin. Nakain na namin yung spaghetti. Saka yung kanin, ito. Ginawa ng hamburger yung kanin. Wala pa yung chicken guys ng Jollibee. <laughs> Nasa poultry pa. Hinuhuli pa lang. Kaya ganon. Di ko mag, mag-ano ka muna. <laughs> Hamburger. Diyos ko po, Rode. Tigi-tigi isa tayong kanin. O, akin to. Naubos mo na yung kanin mo. <laughs> Ha? Ba't ba tumagal na ganon? Ano, dali? Ketchup. Lagay mo ng ketchup yung hamburger. Oh. Ah. Dali. Aba. Ganito, ganito ngayon dito. Uunahin yung kanin, yung spaghetti, tapos yung manok sa huli na lang yung manok.
Ipa-cancel ko yan.
Nakain mo na yung spaghetti, paano pa makakancel?
Hoy, Jolly. Asan ang chicken mo?
Sabi ko, mamaya na kasi yung juice.
So, hanggang dito na lang guys muna.
Naubos na pati inumin.
Ha?
Naubos na pati inumin.
<laughs> Ang tagal talaga guys. <laughs> Mamaya na yung <laughs> chicken joy. Hinuhuli pa.
Puro tubig. Puro tubig at saka Sprite lang muna. Wala yun.
Walang chicken.
Ano klase itong ano na ito? Oh.
Alam pala, hindi na lang chicken yung in-order na.
Dapat sinabi nila, dati naman sinasabi, willing po ba kayong maghihintay ng mga isang oras?
Sino ba manager ng
Ganon. Wala naman sinabing ganon.
Hindi, bakit nagbigay ng rice?
Rice.
Nagbigay ng mga rice.
Kasama dun sa ano yan, sa bucket.
Ito kasama sa bucket to.
Ah.
Yung seven hundred fifteen na bucket, six chicken, six rice, and six spag ah, six, three rice and uh, three spaghetti.
<laughs>
Ay, yan na yan.
So, ayun na guys, after, uh, after forty-eight years, so padating na yung ano.
Wala.
<laughs> After forty-eight years,
Saan kaya hinuli yung manok to? Isang oras katagal ah.
isang oras eh.
Ubos na yung kanin.
Ay, basta yung kanin.
Kuha akong plato.
Ay, oo nga pala.
Ginawang ano. Ayun na guys. Ngayon lang siya dumating. Ah. Almost, almost
One hour.
forty-five hours. Mainit. Almost forty-five hours naghintay guys. Kuha, kukuha si Joel ng plato. Finally, makakain na rin yung Chicken Joy. Chicken Joy! So, hanggang dito na lang guys. Hanggang sa muli. Don't forget to like and share, subscribe, and smash the bell button and subscribe button to be updated for my new crispy chicken video.
Ba't inalisan mo sila ng sausawan?
Peace out!